Yun, sundo, nagsindi ng kandila si Mahal na Reyna, no, sa altar.
Ayan.
Nako.
Ang dami kong kandila.
Ha? Magdadasal na naman si Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Tapos na ako magdasal.
Tapos yun naman magdasal. Ayan, so isa, isa, isa sa mga katangian ni Mahal na Reyna ay yung madasalin at nako eh, mga kainags.
Pwede ba yun? Hindi ba tayo?
Bakit? Hindi ba pwede? Pwede naman eh. Ayan, so labas muna natin, tingnan natin yung tingnan natin yung yung ano natin, no, yung harapan ako, Diyos ko po, Panginoon. Maraming salamat po dahil wala nang snow masyado ngayon.
Wala na pala si Glenn? Kumain?
Natutunaw na.
Ay, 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 baka lumabas yung dalawa.
O baka makalabas yung mga aso ha. Di ba, Ling?
Ay, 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 si Sayon. Saya.
<laughs> Ay, saya dyan ka lang. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. Nako po, yan o, Panginoon, napakaganda ng ating tanawin ngayon mga kainags. Tingnan nyo naman, tunaw na tunaw na yung snow dito. Grabe oh. Wow, beautiful. Tsaka kung napapansin nyo ulit, naka-t-shirt lang ulit tayo ngayong araw na to mga kainags. Ano? Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, araw ng Sabado ngayon, January. Ay, January, ayan na naman ako, nagkamali na naman ako kasi feeling ko January ngayon kasi natutunaw na yung mga snow. <laughs> No? March eight, twenty twenty-five mga kainags, ano? Ang oras natin ay alas onse ng umaga ngayon. Nako, araw ng ating day off. Yan. So pinapakita ko lang sa inyo yung ganda, no? Yung ganda ng ating uh, harapan ng bahay natin. Wala nang snow, tunaw na. Yan na, yung puno natin. Nako. Ah, ito pa. Yan, <laughs> update lang. Ilang araw na lang, ilang linggo na lang, wala na tayong makikita mga mga snow na mapuputi sa ating paligid, mga kainags, ano? Nako naman talaga. Ganda. Tsaka syempre sa tuwing gumigising tayo ay <laughs> relax ang ating balakang at ang ating balikat sa pag-shovel ng snow. Pero nako eh parang meron tayong bad news ngayong ngayong linggo mga kainags, ano? Ngayong linggong parating. Dahil sa Wednesday at sa linggo this week ay magi-snow. Bira, ganda ng panahon natin ngayon. Kaya masaya tayo sa ating araw ng day off ngayon. Yan. Oy, so by the way mga kainags, ano, uh, itong week na to, punta na tayo sa Las Vegas, Nevada, U S A, America, America! <laughs> Huwag tayo sumigaw rito. Nasa harapan tayo ng bahay. <laughs> Kaya sa mga kapitbahay natin. Pera. At ikaw? Aray ko, ikaw naman? Kung makaupo ka dyan, para kang lalaki ha? Ay, para kang lalaki. Para kang tao na kung makaupo dyan ha? Ito si Sayon, ano na to eh, adult na adult na to eh. Matandang matanda na to, lagi na lang, lagi na lang nakaupo ng ganyan. Lagi na lang nakaupo ng ganyan, nakatingin, nakabantay, ganyan. Yan, ano? Ano, how's my boy? How's my boy, ha? Ha? Parang kailan lang, ano? Parang kailan lang. Parang kailan lang laki-laki mo. Ay, late-late mo ngayon, laki-laki mo na. Ha? Ngayon, matanda ka na. <laughs> So, si Sayon, uh, magti three years na. three years old na ngayon taon na to. Tapos si Saya, magto two years old. Ayan sila.
At dito naman tayo sa kusina natin. Yan, ang ating mahal na reyna. Hello, mahal na reyna.
Shut up.
Shut up, <laughs> bihira. Yan. Hi, habang tayo nagko-coffee dito. So yun mga kainags, ano?
Sayan. Si Sayon.
Ilang araw na lang.
Si Sayon gustong lumabas.
Ano yun? Gusto na ba si Sayan? Nabihira naman to. Nasa, mom- nasa momentum ako ng pagbirada ko eh. So, sige, palabasin mo natin yung aso. Nako!
Ay, ba't ba yung kumot?
Pati dito, ang ganda na rin dito mga kainags. Konti na lang, oh. Patunaw na. Ayun, lalo na dito, no? Naka, ganda na, ano. Beautiful day. What a beautiful day! <laughs> No, dyan lang muna kayo, ha. Huwag niyo ko istorbo, nagbablog ako.
Ba't na yung ano?
Alin? Yun, so... Ma...
Shut up ka.
<laughs> Tumahimik ka nga dyan. So yun, uh, tayo ay aalis na. Ano na naman yun? Ba't na <laughs> biglang nag-play?
Ikaw na ganun yan eh.
Teka muna. Yan, maraming mga interruption eh, no? Pag, <laughs> pag gagano na tayo eh, parang tuwing ano na tayo. <laughs> Ayun nga mga kainags, ano? Ilang araw na lang at tayo ay pupunta na sa America, U S A, Las Vegas. O, di ba? I'm so excited. Sobrang excited ko talaga. Masarap talagang puntahan yung isang lugar na hindi pa natin napupuntahan. No? Nandun yung excitement eh. So mga kainags, ano, ang hindi ko lang alam, doon dyan, doon sa mga subscribers natin, doon sa mga viewers natin na nakatira dyan sa Las Vegas, eh ano po ba ang weather dyan? Kasi gusto kong dalhin yung mga tamang damit, mga bagay sa weather dyan sa Las Vegas.
Bakit hindi mo i-search sa ano?
Hindi, kasi nung nakaraan, di ba, pumunta tayo sa San Francisco, California. Di ba, mainit sa forecast? Maayon sa forecast, mainit. Di ba, todo nga, parang positive seventeen, positive eighteen yung nakalagay sa forecast nung pumunta tayo ng San Francisco, California.
Saan ka pupunta? Yun, nakalagay naman yun.
Pero, nung nandoon na tayo, <laughs> abay, ang dami kong dinalang short, dami kong dinalang t-shirt. Ang dinala kong, da- ang dinala kong pangginaw lang, isang pantalon na pang winter at isang sweatshirt. Nako, eh kaya <laughs> halos lahat ng vlog natin noon, puro isang suot ko noon eh.
California o Las Vegas. Saan ka pupunta?
Las Vegas, Nevada, U S A, America, America! Yan, so marami mga nagko-comment ba, bakit daw uh, pupunta pa tayo ng Amerika?
Plus fourteen.
Eh, meron trade war, no? Mga kin- meron trade war between uh, Canada, Mexico, tsaka U S daw. Yan. So, bakit daw tayo pupunta ng Amerika pa? So, nakabili na po kasi tayo ng ticket.
Patrick mo.
Bago mag-trade war, may ticket na tayo, planado na po ang lahat. At matagal ko na pong gustong pumunta dyan. Doon sa mga hindi nakakaalam, way back in twenty twenty, dapat pumunta kami ng Las Vegas gawa nga ng pandemic. Ulitin ko ulit, na-cancel.
Na-cancel.
So, sayang yung binayad namin. Pero it is what it is. So, ngayon, Pupunta uli ako ng Las Vegas at nagkaroon nga ng trade war. At bak sabi nila eh bakit daw tutuloy pa naman ako. So ayoko na pong makancel ang pagkakataon na ito. Yan, ayoko na pong makancel. Alam ko po yung uh, nangyayari between uh, uh, Canada and U S A. Pero isang tabi ko muna yan. Anuhin ko muna yung aking kagustuhan sa buhay. Yan, di ba? So, gusto ko lang pong malaman, ano, ano po ba ang weather dyan? Ano po ba? Um, magdadala ba ako ng mga t-shirt lang?
Plus fourteen.
one four plus fourteen? Ay, may...
Sweatshirt ang dadalhin mo.
Naku, sweatshirt. Pambihira naman, no? Gusto ko sana t-shirt kasi para naman may, may bandera ko yung mga t-shirt ko ng bihira nating masuot, no? <laughs> Naisusuot lang natin yung mga t-shirt natin. Naipapakita lang natin yung mga t-shirt natin pag summer. Yun lang. Tapos yung, yung pagsuot ng t-shirt, siguro apat na buwan lang yan dito sa Alberta, Canada kasi malamig na naman. Usually, ang madalas natin sinusuot, uh, sweatshirt, winter jacket. Nako! Bihirang-bihira natin mailabas ang ating ano, yung ating mga kutis. May pakita natin ang ating mga bicep, ang ating mga balat sa ating <laughs> katawan, di ba? Bihira. Pati ulo natin may cover pa rin. Pambihira. Ma- ito lang ang, ito lang ang bukas eh, no? Pag nagla- nasa labas tayo. Yan. So mga kainis, pwede kayo mag-comment ano mga nakatira dyan sa Las Vegas. Ano po ba ang weather dyan? Uh, malamig ba? O kahit na negative, uh, kahit na positive fourteen, eh, mainit pa rin ba? Di ba? So, sabihin nyo lang po, paki- paki-comment down below kung t-shirt ba dadaling ko or magdala ako ng mga sweatshirt na panglamig. Yan, di ba? Maraming salamat sa comment ha. Ilang araw na lang at tayo'y muling babiyahe patungo sa U S A, America, America! Ayos.
Ano ba yan?
<laughs> Halika rito, halika rito. Ya, pasyal ko muna yung mga aso, mga kainags, ano? Kita nyo naman yung ating likuran, mga kainags, ano? Nako, ganda na talaga tingnan. Ang sarap mamasyal ngayon. <laughs> So nakasuot ako ng winter jacket ngayon kasi medyo malamig. Malamig yung araw na to, ano? Yan. Ah, bukas pala, mga kainags, tiningnan ko yung forecast natin. Bukas pala, bukas magi-snow. Yan. Pero ano lang naman, mga one inches lang naman yung taas ng snow bukas. Nako. Nakapameyo, nakapang-upo na naman to. Saan ba tayo? Wag dyan, may mga ibang aso dyan. Dito tayo. Dito tayo. Wag dyan, may mga ibang aso dyan. Ano? May mga gumagala dyan kasi nakakita ng aso si Saya, si Sayon. Ayun, no. Halika, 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 halika. Nako, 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 nako. Nako. Talagang umano pa sa, sa daan, no. Ang bihira. <laughs> Halika na, halika na. Halika na. Nako, nakatingin siya doon sa mga asong maliliit. Nako. Sa gitna ka pa talaga ng daan umupo, ah.
Halika na, halika na. Ayun, oh. O, tara, dito tayo. Halika dito. Oh, let's go, let's go, let's go. Siguro mga two weeks, three weeks from now, etong mga puno na to ay magkakaroon na ng dahon to. Yan, ano? Halika rito. Ano? Yan, kita nyo naman, ang ganda, no? Grabe. Nag-iiba na talaga. Hindi na talaga ako maka-move on, ano? <laughs> Para bang panaginip pa rin to nakikita natin ngayon. Samantalang nung nakaraan kasi November, bago mag-winter, sabi ko sana, ano na, March twenty twenty-five na para <laughs> lampas na yung ano, no, malampasan na natin yung winter. So ito na nga, ano, ganun kabilis ang panahon mga kainags. So, yan, ilang linggo na lang, isang linggo na lang siguro, ano, at mahigit, ay spring na. March sa ano yata, March twenty-two or twenty-three, ano. Ayan, no, kita nyo naman. At ito pa rin ang ating pinapasyal ngayon, si Zion. <laughs> Naka! <laughs> Yan, so pinapakita ko lang sa inyo yung weather natin ngayon, yung place natin ngayon mga kainags. Ngayon paparating na yung uh, spring. Yan. Ganda, no? Ayos. Ano? Yan, dito tayo galing, oh. Uh. Yan, ganda, no? Malapit na tayo maglaro uli ng baseball mga kainags, ano? Di ba naglalaro tayo dito ng baseball, yung maglalagay, maglalagay lang tayo ng stand, tapos ilalagay natin yung bola sa stand, tapos papaluin natin, ano? Yung kahit nag-iisa lang tayo, palo-palo lang, di ba? So malapit na uli yun. Ayan, dito yun, eh, oh. Dito yung ano, yung baseball uh, or softball field. Yan. Actually doon tayo maano, doon tayo nagsusa sa softball. Alam, mahal Arena, alis ka na ba?
Nako, si Saya.
Ha?
Ayan, oh, si Saya.
Si Saya naman susunod. Oh, sige, babay na, babay na kay Mama Perly.
Sayon!
Bye-bye, mahal Arena.
Buksan mo yung pinto. Hindi ako makita ni Sayon.
Oh, sige na. Buksan natin pinto. Oh, babay na, babay.
Hindi ako makita ni Sayon.
Naku, sasampayan.
Bye, Sayon!
<laughs> Sasampayan.
Sayon! Bye-bye!
<laughs> Naku, sasama yan, sasama si Sayon.
Bye-bye! Sasama yan.
Sige na, bye-bye.
Bye-bye, Sayon!
Ingat, ingat. Yan, alright. Let's go, let's go. Nako, nako, nako. Ikaw naman ang susunod. Tuwan-tuwa si Saya, mga kainags. Excited na gumala, oh. Sandali lang, sandali lang, baby girl, ha? Sandali lang, ha? Wait lang, wait lang. Oh, may squirrel doon sa taas, oh, sa poste. Ayun, oh. Let's go, let's go. Ah, grabe, pinawisan ako mga kainags, ano. Yung damit ko, punong-puno na ng pawis, grabe. Ah, <laughs> ang ganda-ganda exercise na yung pagpapasyal ng mga aso natin, ano. Huh. Yan. Let's go, baby. Nako, yung sapatos ko, tingnan nyo mga kainags, ang dumi na, oh. Ayan, oh. Naka. Mm-hmm. Dumi na. Linisan na lang natin. Ayan, nilinisan uli natin, ano. Okay na uli, oh. Yan, naspo-naspo lang yan. Naspo-naspo. Punas-punas. <laughs> Yan. Yan, ganun din isa, oh. At least nabawasan yung dumi. Mga aso natin nandun na yun, oh.
Nagsasunbathing. Ayun, nagsasunbathing na sila, no? <laughs> Asan ba yung isang maliit? Ah, nandito siguro yung maliit. At bili tayo ng kape ni Mahal na Reyna. Naku, kalimutan. Ay, kalimutan ko nga pala maglagay ng pabango sa sa sarili natin, mga kainis. Tama-tama, buti na lang. Maglagay muna tayo ng pabango kasi nga pala aalis tayo. Nako. Iba talaga pagka <laughs> meron nang nakakilala sa atin sa daan, mga kainis, ano? Mahirap na baka magpa-picture sa atin eh. Mas maganda na yung mabango tayo, presentable. Tsaka di ba, malinis. Hindi katulad dati nung hindi pa tayo nagba-vlog, hindi pa tayo vlogger eh. Kahit na nanggagalaiti tayo sa dumi eh. Di ba? <laughs> Kahit na, na amoy pawis tayo, lasang asin, kahit na malakas yung putok natin sa kilikili, okay lang, hindi naman tayo kilala eh. Pero ngayon, ibang klase na ngayon, mga kainis, ano? Baka yung makasalubong tayo sa daan, mga subscribers, viewers natin, magpa-picture sa atin, eh baka mamaya eh, hindi tayo naglalagay ng deodorant, o kaya nakalimutan natin maglagay ng deodorant eh, di ba? <laughs> Magpapapicture eh. Bihira, biglang gaganon, no? <laughs> Baho pa lang, kilikili, inags, buisit. <laughs> Kaya sandali lang, papabango lang tayo mga sandali ah. Make sure nakasarado yung pinto. Medyo mainit. Ating dinadaanan, nako, wala nang walang walang snow na oh. Grabe, ang ganda. Ang bilis ng pagkawala ng winter. Dito na tayo, no? Nako, medyo mahaba ang ano, ah, drive-thru. Pero okay lang yan, mabilis yan. Drive-thru eh. Alright. Tapos uh, nga pala, no? Asan ba yung cellphone natin? Kasi merong nag-comment doon, masarap daw na kape. Parang yun din yung in-order ni Mahal na Reyna, no? Na nakalimutan namin nung nakaraan pumunta tayo dito. Michelle Policarpio, sabi niya, try nyo po yung caramel frappuccino.
Hey, how's it going?
Good, how are you?
Good, thanks. What can we get started for you?
Yeah. Can I can I get a caramel frappuccino, please?
Yeah, what size?
Uh, can I get a medium?
Medium caramel frap. What else can I get you?
Yes. That's everything.
There's a lot of people ordering cold drinks today.
Oh. Uh, thank you very much.
Thank you.
Perfect. Thank you. Iyon! Naku, bukas pa raw yung zipper. <laughs> Ang bihira. <laughs> Ano yung bukas?
Bumukas yung zipper ko.
Nako, bihira.
Teka lang. Masarap yan.
<laughs> Ah, syempre, ito yung sabi ni isang ano, hindi, hindi, isa lang oh.
Bumili ka rin.
Masarap din sabi ng isang nag-comment sa atin, subscriber natin.
Thank you.
Frappuccino.
Thank you, thank you.
Cold yan ah. Tama-tama sa mainit.
Papabili pa sana ako pandesal kaso.
Ay wala, late ka na eh.
Kaya nga, huwag na.
Dapat pag nag-text ka, sige na, ingat na, bye-bye.
Ito na lang ba?
Lagi mo tatandaan, mahal kita ha. Yan. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, pag magte-text ka, text mo na lahat. Hindi yung nandito na ako, nabili ko na yung gusto mo, tapos may gusto ko pa ipabili. Bihira naman. <laughs> Eh wala naman bayad yung pag-text eh. Eh hindi kasi sobrang busy, sobrang busy ni Mahal na Reyna kaya hindi na siguro nakapag-text. So anyway, ngayon tapos na yung ating tungkulin kay Mahal na Reyna at saka yung kanyang request. Eh syempre, tayo naman ngayon ay magliliwalis.
Di ba? Magliliwaliw naman tayo. Saan kaya tayo ngayon? Ang ganda ng araw. Talaga grabe naman. Ako naman, napakasarap gumala. Napakasarap mamasyal. Napakasarap magwaldas ng kwarta ngayong araw na to. Ang problema, kung, kwart kung may kwarta ba tayo? <laughs> Meron syempre. Sumweldo tayo kahapon eh. Sa trabaho eh, no? Yan! Ayos! Gwapo! Iyon, nako. Ito na yung nakakatakot ngayon mga kainags, ano? Pagka ganito na, wala nang snow. Lumalabas na yung mga ano, yung mga bato-bato, ayan, no? Yan na yung ano, yan na yung mga nakakatakot. Kasi pagka, <laughs> di ba? May mga sasakyan na dumadaan, pag natatapakan ng mga gulong ng sasakyan, lumilipad yan eh. Tumatama sa mga windshield. Nako, pag hindi matibay ang windshield natin or natsambahan yung windshield natin ng bato na yan, nako, ibasag. Hay, nako. Yung iba, naka-t-shirt na lang. Kita ko kanina, naka-t-shirt na lang yung suot nila, no? Ayan, katulad niya mga kainags, ano? Naka-t-shirt lang yan, no? No. Ito yung bibilin ko ngayon mga kainags, ano? Kasi wala, wala na tayo nito, sira na eh. Magkano siya? two fifty-eight. Nasira yung ganito natin, ano? Uh, almost uh, eight years na natin ginagamit. Kailangan natin bumili nito dahil yung mga lawn, mo, lawn grass natin lumalaki na. Grabe yung araw natin. Ayun pa rin, no? Nakatirik pa rin si Haring Araw, no? Ano oras na kaya ngayon? Eh, sandali lang mga kainags, ano? Hey Meta, what time is it? four twenty-six p m mga kainags, ano sinabi ni Meta. Tingnan natin, double check natin dito. Aba, four twenty-six nga. Ayan, oh. Ang bihira. Diba? Yan ang advantage natin pag mayroon tayong salamin na high-tech, sobrang mamahalin. Yun. <laughs> Hey Meta, continue music please. Yun. Bihira, oh. <laughs> Ayos. Ang <laughs> laking advantage nito, no? Teka muna ha, may tatawagan lang tayo, sandali lang ha. Hey Meta, call Mahal na Reyna. <laughs> Hindi, wag na. Hey Meta, stop calling Mahal na Reyna. Ay, busy na yon, baka maistorbo natin. <laughs> Cancel. Sabi ni, sabi ni Meta, okay, canceled. Galing, no? Kain muna tayo sa ano, sa Tim Hortons mga kainags, ano? Tangkilikin natin ang ating sariling Canada. Produkto ng Canada. Yan. <laughs> Ano muna tayo ng soup, tapos coffee, roll up coffee, baka manalo tayo, <laughs> di ba, ng, ng price. Yan. Four cheese mga kainags sa twist. Pinainit natin. Tapos yung ating black coffee. Mm-hmm. Sarap, grabe. Mm. Mm-hmm. Mm. Uh, grabe, pinawisan ako ah. Mm. Puro mainit yung pinasok natin sa katawan natin.
Ha. Ay, sarap magpahinga. Tagal din ang upo ko doon, ha. Nawili ako sa kakapanood sa ano natin, sa cellphone. Ay, sarap ng pakiramdam pag nakapagpahinga talaga, ano. Tsaka nakakain. Sobrang napagod na kasi ako kanina nung pinasyal natin yung mga aso natin. Nako, grabe naman, oh. Kay sarap mamasyal, kay sarap maglakad kapag ikaw ay busog. Kay sarap mamasyal, maglakad, magwaldas ng kwarta kapag ganito kaganda ang ating panahon. Yan. <laughs> Op, time check muna tayo mga kainags. So time check tayo. Tingnan natin dito sa ating smartphone. Nako, alas singko sais. At nako, kita nyo naman maliwanag pa rin ang ating labas, ano. Yan, nako naman talaga. Alas sais, hanggang alas sais, mayroon pa ring liwanag. Siguro sa katapusan ng March twenty twenty-five, alas siyete trenta, maliwanag pa rin. Siguro hanggang, hanggang alas otso ng gabi, maliwanag pa rin. At sobrang excited na natin. Kasi nung mga nakaraang January or December twenty twenty-four, eh ganitong oras, nasa bahay na tayo kasi nga madilim na. Ano? Ha? Yan, so nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Ngayon ay, tingnan natin oras, ano? Yan, no? Alas singko. Yan, no? Alas singko singkwenta y singko. Nako, alas sais na ng gabi. Pero tingnan nyo naman, ang paligid natin, maliwanag pa rin, nakakatuwa. At eto na nga, ang the moment of truth. Dali lang. Okay, saan kaya ang ano premyo nito? Makita natin dito. Yan na, pintahan natin, pintahan natin. Please play again. Wala. Wala. Ayan o. Please play again.